Ay, ukoy, o lumpiang gulay.
Hindi, yung kahapon pa. Yung niluto kahapon, saan dyan?
Yung kamutikyo.
No.
Nubos na.
Ano, was na? Eh, kanina umaga lang to.
Yan na lang. Ala ka, hindi kanina, kanina lang.
Gusto ko
Kanina lang, kape prito lang yan.
sana kahapon eh.
Bakit? Titignan ako na.
Masarap kasi pag kahapon. Kasi nakaraan na eh.
Ang tagal.
Ito na lang. <laughs> Isa na lang te.
Sa rin ito.
Alright mga idol. Punta tayo sa bayan, bili tayo ng barbecue. Barbecue ba? Banana cue. Ayan. Banana cue. Yan. Shout out pala kahapon sa may Dao, Pampanga. Pusang gala naman yun. Matindi yung presyuhan nila doon sa terminal. Terminal ng bus. Grabe naman yung 500 ml. 500 ml na tubig, 50 pesos. Tapos yung banana cue, tatlong piraso, 30 pesos. Grabe naman yun. Dapat talaga yung pala bumibili ka sa mga ganun. Dapat mga punit-punit yung damit mo. Yung hindi bago ba mga damit mo. Kasi pag ganun kasi yung mga suot mo punit-punit, medyo taong grasa ka, medyo naawa pa sila eh. Naawa pa sila na taasan yung presyo. Grabe naman yun, no? Parang airport. Parang airport yung presyuhan nila. Eh, sana yumaman kayo. Alright, so mag-vlog-vlog muna tayo. Si Hailey pala mga idol, ayos na sa school. Nasanay na. Marunong na magkipaglaro. Sa mga, may friends na siya, may friends na. So 1 week and 3 days. 1 week and 3 days. Nagiging okay na ang kanyang sitwasyon. Yan, masaya na siya. Marami na siyang friends. Hindi ko na ini-video eh. Sa sunod na lang. I-video natin yan. So ngayon, bibili lang tayo ng banana cue. Masarap kasi pag banana cue. Copyright. Dito tayo idol.
Yan, may panran kasi kanina. Sayang, hindi tayo nakapag vlog. Alas 4. Alas 4 madaling araw. Ang panran. Kasagsagan ng ano eh. Kasarapan ng tulog. Dito tayo bibili. Sa loob. Ayaw bumili dyan sa kanto. Sungit yung may-ari. Tinanong ko kung maraming asukal eh. Nagalit. Dito tayo bibili.
Sa nagtitinda ng ano, sa pinagbibilihan natin ng ano?
Baba natin. Yan.
Ng juice.
Right. Te, saan yung kahapon niluto dyan? Yun sana bibilin ko eh.
Lumpiang gulay pa?
Hindi yung kahapon na niluto ba?
Kahapon na niluto. Wala na ah.
Oh. Ha?
Yung kapag kahapon.
Ukoy, ukoy, o lumpiang gulay.
Hindi yung kahapon pa. Yung niluto kahapon, saan dyan?
Ah, yung kamutikyo.
No.
Inubos na.
Ano, was na? Eh, kanina umaga lang to.
Yan na lang. Ala, hindi kanina, kanina lang.
Gusto ko
Kanina lang, kape prito lang yan.
sana kahapon eh.
Hmm?
Bakit?
Masarap kasi pag kahapon. Kasi nakaraan na eh.
Hmm?
Yes.
Hindi.
Ito na lang. <laughs> Isa na lang te.
Sa rin ito. Ano ba yan?
Gusto ko kasi balikan nakaraan.
Balik.
Ito pa. Ito te. Dalawa.
Ito, ano ni naghuhugot.
Guhugot eh no.
Yung hugot mo, am.
Hinugutan ko dun eh. Sa kanto. May banana cue dun eh.
Ah, anong sabi?
Nagalit. Kaya ayaw ko na bumili dun.
Sila yan, dyan ah.
Mm.
Yung dalawang bucket doon. <laughs>
Sabi niya may tupak daw ako. Nagalit.
May saltik.
May saltik daw. Eh, ihatid ko muna to kay BJ.
Ba't kasi sabi mo kahapon pa din, di na pwede yun. Wala na ah.
Kaya na, may saltik daw ako, te. Sige, te. Ito muna ako. Alright. Nagutom kasi si Kwan, si Taba. Hatid muna natin sa kanya. Baka biglang pumayat eh. Kasi ako kasi sanay na ako sa diet. Mabilis kasi ako tumaba, mabilis din pumayat. Dapat mga idol, good vibes lang. Hindi yung pagdating sa seryoso kasi, ang mga personal usapan, pwede tayo magseryoso dyan. Yung mga pitik-pitik lang na kunting tawanan ba? Mapasaya mo yung tao, di ba? Traffic.
Alright. Diba? Importante dyan. Alam nyo kasi mahirap magbinta maghapon. Kahit pa paano, napatawa natin sila. Alright. Ito tayo. Tinatawanan ako ng mga tao dito. Kasi bakit daw may CCTV ako sa dibdib? Kasi akala kasi nila yung CCTV sa dingding lang sa mga bahay. Hindi nila alam eh. CCTV ko eh. Nasa dibdib ko. Ayan. So yan school na Hailey, mga idol. Dito siya nag-aral. Private school. Yan, shout out pala sa kapatid ko na hindi nagsawa sa suporta. Suportahan nila ako. Pati anak ko. Sinusuportahan din nila. Alright. Patayin ko muna yung aking vlog mga idol. Shout out sa lahat ng mga viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo. Bye bye.